Uh, gumanda yung ating pakiramdam, ano, para sa kapakanan naman ho ng ating mga kababayan na ngayon po ay uh, may mga pinagdadaanan matapos na sila'y salantain nitong Bagyong Kristine. Umabot na ho sa eighty-one na ang namatay, nakakalungkot. At uh, meron pang papasok na panibagong bagyo na baka daw maging dahilan para mag-U-turn itong bagyong uh, Kristine. Huwag naman po sana. Anyway, ako po ang inyong lingkod, Sally Ortega Bueno, at sa ganitong mga pinagdadaanan natin ng mga kalamidad, naku, magtutulungan ho tayo, hindi lang natin iaasa sa gobyerno, maging ang mga pribadong sektor ay dapat na tumulong, bayanihan ika nga, para madaling makabangon ang ating mga kababayan na sinalanta ng kalamidad. Anyway, uh, sa araw na ito, naku, ipasok na natin, sama na natin sa talakayan kasi yung kanilang lalawigan, isa ho sa talagang hardly hit ng bagyong uh, Kristine. Marami po ang uh, nalubog sa tubig baha, marami ang na-stranded. Ang ating tinutukoy, ang dating gobernador ho ng lalawigan ng Sorsogon, ngayon ay Senate President Chiz Escudero. Siya yung ating makakapanayam via Zoom. Magandang hapon po, Senate President Chiz Escudero.
Sally, magandang hapon sa iyo, sa ating mga taga-subaybay. Magandang hapon din po. Good afternoon.
Mm-hmm. Sir, una muna, eto na naman tayo. Matindi na naman yung pinsalang dinulot nitong uh, Bagyong Kristine. Umabot na ho pala sa eighty-one yung nasawi. Maraming lugar ang nalubog sa tubig baha. Marami na naman ang nabiktima ng landslide. May mga nawalan na naman kabuhayan. Ano ho ito? Indication na talagang tumitindi lang yung climate change o indikasyon na hindi pa rin sapat at kulang ang preparation natin?
Dalawang bagay, Sally. Um, yung climate change, nangangailangan ng um, climate adaptation, hindi simpleng flood control, hindi simpleng um, convergence ng flood control, kung hindi climate adaptation.
Mm-hmm.
At pangalawa, yung pagkilala natin sa natural na dinadaanan ng tubig sa ating uh, bansa na binago natin o sinikap natin baguhin alang-alang at sa ngalan ng pag-unlad. Yan ay tila uh, minumulto tayo ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ito yung ano to, price ng development. Ito yung downside, sir, nung tinatamasa nating development. Tama po ba?
Tama ka, tama ka, Sally, dahil karamihan sa mga lugar na nasalanta ay dapat ay no-build zone.
Mm-hmm.
Karamihan sa mga lugar ay dating uh, river basin, ika nga, o natural catch basin na tinayuan ng iba't ibang mga development, gusali man, commercial man o pribado man.
So, wake-up call ba ito, Senate President Escudero, na kahit na hangarin natin ang development, dapat may kaakibat ito na uh, kon- pagkonsidera sa maaaring maging para maiwasan yung mga negatibong impact nito sa ating uh, kapaligiran kapag may ganitong kalamidad?
Well, tama ka, Sally, at dulot na rin ito nga ng climate change na binigyang pagkilala hindi lamang ng ating bansa, pero halos ng bawat isang bansa sa mundo na ito ay isang bagay na dapat natin pinag-aaralan, inaalam, tinutugunan at hinahanapan ng solusyon, lalong-lalo na paghahanda bago mangyari ang anumang sakuna.
Sir, ang sinasabi, isa sa hardly hit ng uh, Bagyong Kristine ay ang lalawigan na, itong uh, region, uh, Bicol region. Kasama na po yung Sorsogon, pero mas matindi yung CamSur yata, Naga. Uh, ang sinasabi niba, ano nangyari doon sa malaki daw na uh, flood control budget na inilaan ho sa Bicol? About sixty-one billion, ang sinabi ho yata ni Senator Joel Villanueva na pondo para sa flood control dyan sa Bicol.
Hindi ko alam yung detalyeng yun, um, Sally, at kung ilang taon at anong taon yon. Pero ang nalalaman ko lamang sa kaso ng Sorsogon, dapat alamin natin yung nangyari din sa Albay at saka sa, sa Camarines Sur dahil hanggang ngayon yata may tubig pa sa Camarines Sur.
Mm-hmm.
Sa Sorsogon, Sally, nagkataon lamang yung mabigat na buhos ng ulan sumabay sa high tide.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nagkaroon ng pagbaha sa ilang mga lugar, pero agad din humupa at pumanaw, nawala, nung nawala na rin yung high tide at nag-low tide na rin ang karagatan.
Mm-hmm.
Pero tila yata ang nangyayari sa Camarines Sur ngayon, sa ilang mga bayan sa Camarines Sur, ay uh, yung tubig baha ay nandun pa. Maski na humupa na ang high tide, maski na low tide na ang ating karagatan.
Mm. So ngayon po ba may mga lugar pa rin sa Bicol, sir, base sa impormasyon ninyo nakukuha na hindi pa rin maabutan ng tulong dahil uh, barado pa yung mga dadaan ng kalsada o may mga sirang tulay?
May mga ilang lugar na ganun pa sa Camarines Sur, uh, Sally, tama ka.
Mm-hmm.
Pero ang kaya kong sabihin ay sa aming lalawigan, dalawang araw, tatlong araw na nakakalipas, passable na lahat ng kalye namin. Kaya nga nakapagpadala na kami ng tulong para sa mga lalawigan ng Albay at Camarines Sur. Dahil kung barado nga at baha pa, yung mga kalye at tulay galing uh, Maynila papunta sa kanila, eh galing sa amin, mas mararating namin sila dahil hindi naman kami manggagaling ng Maynila. Umalis na yung aming eighty-eight man team na binubuo ng humigit kumulang um, anim na pung truck at um, iba't ibang uh, sasakyan na maghahatid ng tulong, relief man, clean-up man, rescue man, o um, rehabilitation man. Kabilang na yung teams galing sa aming uh, electric cooperatives para sa mga natumbang poste ng kuryente.
Mm-hmm. Sir, paulit-ulit na lang tayong ganito. Taon-taon talaga naman dinadalaw tayo ng mga malalakas na bagyo, lalo na kapag ber months. Taon-taon na lang ganito, may mga nabibiktima ng landslide, may namamatay, nasisira, na, nalulubog sa tubig baha. Ano nakikita nyo na pwedeng gawin para Hindi na ganito kasi tuwing nangyayaring ganitong kalamidad na laki ng damage, ang laking pera ang kinakailangan para sa recovery sa halip na magamit na ho natin sa ibang mga programa at proyekto ng gobyerno. May nakikita po ba kayo?
Well, dapat, dapat masusing pag-aralan, Sally, ang kada proyektong ginagawa. Halimbawa, um, gagamitin ko ulit halimbawa, aming lalawigan.
Hmm.
Sa aming lalawigan, Sally, meron kaming wish list, ika nga.
Hmm.
Alam na namin kung ano yung mga seawall, river control um, na kailangan gawin. Alam namin yung mga gusali at kalye na kailangan gawin. Na pag-aralan na ito, na vet na ito, dumaan itong lahat sa Provincial Development um, um, Council o P D C. So um, ito yung alam na namin kailangan para maiwasan yung mga ganyang uri ng uh, kaganapan ng pangyayari sa aming lalawigan. At kung may darating mang pondo galing sa national government o iuwi ng sino mang kongresista o congressman sa aming lalawigan, ito na rin yung dapat niyang sundan na listahan ng mga kinakailangan na development projects para sa aming lalawigan. Marahil panahon na na gawin din yan sa ibang mga lalawigan, hindi lamang sa Bicol, pero sa iba't ibang parte na rin ng bansa.
So, kumbinsido po ba kayo sa mga nagsasabi na dapat this coming midterm elections, isa sa mga maging election issues, sino yung mga L G U, saan yung mga lugar na may mahusay na uh, disaster preparedness, may mahusay na flood control projects? Sa tingin nyo, dapat ta- talaga, sir, yun? Tingnan ng taong bayan.
Well, bahagi palagi yan siyempre ng plataforma ng sino man tumatag- tumatakbo bilang lokal na opisyal sa anumang parte ng ating bansa. Bahagi yan halimbawa sa plataforma ng sino naman kongresistang tumatakbo, kaugnay ng kanyang isusulong na panukalang batas o budget na pwedeng pakinabangan ng kanilang mga tao sa kanilang mga distrito o kani-kanilang mga bayan at syudad at lalawigan. Sally, lahat ng mga bagay na ito natural at dapat lamang hinihingi, tinatanong, at inaalam ng ating mga kababayan at mga elektor.
Sir, it's about time magkaroon na talaga ng accountability para sa sino mang hindi ginamit ng tama yung kanilang proyekto para sa, yun nga, like yung flood projects. Kasi sinasabi, di ba, parang isang bilyon sa isang araw ba ang ating pondo para sa flood control kung tutuusin?
Hindi naman yata, Sally, ganun kalaki. Kasi pag sinabi mong isang bilyon kada araw, di three hundred sixty-five billion yun.
Mm-hmm.
So pagkakaalam ko ay mahigit dalawang daang bilyon lamang o two hundred eighty billion, parang ganun, ang flood control project.
Mm-hmm.
Malaki pa rin. Pero hindi naman siguro tamang sabihin isang bilyon isang araw.
Mm-hmm. Pero yun nga, sir, uh, dapat bang tingnan kung nagagamit ng tama at kung hindi, may mapanagot <laughs> para naman gawin nila yung trabaho nila?
Um, Sally, kung may korupsyon na, ka-, na kaugnay o kadikit yung paggawa ng anumang uh, proyekto, flood control man o hindi, maski na kalye, ede dapat managot yung dapat papanagutin.
Mm-hmm.
Kung nilagay yan sa isang lugar na hindi naman kailangan, ede sino mang engineer ng D P W H ang pumayag at nagpalagay dyan dahil may korupsyon din, dapat din siyang, um, dapat din siyang managot.
Mm-hmm.
Kung hindi ginawa yung dapat gawin dahil kulang sa pag-aaral at kulang sa budget, dapat pa rin managot yung nagpatupad ng proyektong yon dahil bakit niya pinahintulutan ng kulang pala sa pag-aaral.
So sinong dapat umaksyon, sir, para mapanagot?
Sa dulo, um, Sally, D P W H, um, hindi maikakaila yan.
<laughs>
Kaya sabi ko, kasabay ng budget deliberations ay matatalakay ito sigurado. Dahil lahat, Sally, lahat ng flood control projects ay dumaan o dumadaan sa D P W H.
Mm-hmm. D P W H.
Madalas nasisingil o sinisingil ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Pero hindi din maikakaila, Sally, kung may limang libong, uh, flood control projects na nagawa si Pangulong Marcos sa loob ng dalawang taon, eh merong doble ng figure na yan, mahigit labintatlong libong flood control project ang nagawa sa loob ng anim na taon ni dating Pangulong Duterte.
Mm-hmm.
Um, hindi naman siguro nawawala lahat yun. Hindi naman siguro, uh, may anomalya lahat yun.
Mm-hmm.
Baka naman nagkataon na talagang mas matindi at mas malakas lang yung bagyong tumatama sa atin ngayon. Rason para hindi kayanin ng mga dati nating drainage, hindi kayanin ng mga dati nating flood control, hindi kayanin ng dati nating mga ilog at lawa na may natural drainage system papunta sa karagatan.
Mm-hmm. So sir, maraming dapat ipaliwanag sa budget deliberation sa Senate o pagpapaliwanagin nyo, D P W H at iba pa mga government agencies na merong pondo para sa ganitong klaseng proyekto?
Tama ka, tama ka, um, Sally, primarily ang, uh, D P W H. Pero Sally, balikan ko rin, hindi lang D P W H ang dapat mag-aral, pati D S W D dapat mag-aral.
Mm. Mm.
Narinig ko si Secretary Gatchalian, sinabi niya meron na raw silang ready-to-eat meals na inaayos, pero baka next month pa.
Mm.
So sa ngayon, hanggang ngayon, lahat na nakikita natin gustong tumulong, halimbawa, Sally, um, nagre-repack ng dalawa, tatlong kilong bigas, limang kilong bigas, delata, kape, sachet, um, instant noodle. Sally, nasa evacuation center pa yung ating mga kababayan na may tubig baha pa yung kanilang mga tahanan. Wala po silang panluto, wala po silang abrelata.
Mm-hmm.
Um, ang kailangan po nila ay mainit na pagkain, hot meals, ika nga, sa mga panahong nasa evacuation center pa dahil wala naman po silang kakayahang magluto.
Mm-hmm.
Kaya kami po, um, bilang ehemplo rin, nagbibigay kami ng hot meal sa lahat ng nasa evacuation center habang hindi pa ligtas na makabalik sila sa kanilang mga tahanan.
Mm.
Pero yung relief at relief goods, binibigay po namin oras na mag-decamp um, na sila, umalis na sa evacuation center, bumalik na sa kanilang mga tahanan, ano man ang naiwan doon, para magsimula ng magkumpuni, para may pansimula sila, ika nga. Yung relief goods, doon pa lamang papasok. Matapos ang kalamidad, matapos ang search and rescue, matapos